Pag nakabili ka, one set na. three in one. Mayroong box, mayroong battery, at saka flashlight. So yung iba kasi hindi nila alam kung paano pailawan. So kayo, pag nakabili kayo nito at hindi nyo alam paano pailawin ito, paano insert yung battery, panoorin yung video nito hanggang matapos. Okay, let's go. So hey guys, what's up? Bago mga bago video para sa inyo. So ngayon, papakita ko lang yung flashlight na nabili ko guys. Dahil uh, mayroong bumibili nito. Ako pang siyam ko nang bili nito. Tsaka yung sa iba na nakabili, papakita ko sa inyo ito dahil yung iba hindi nakapapailaw. May nag-comment kasi sa previous video ko sa flashlight na nakabili daw sila tsaka hindi umilaw. So hindi problema yon. So, baka hindi nyo lang alam kung paano uh, insert yung battery. Dahil pag bumili ka dito, full package na. Meron ng charger. Yan. Papakita ko lang dahil magre-reply sana ako sa comment section saka na nag-comment pero nawala. Siguro dinilit niya dahil reply ko rin na handa akong tumulong sa kanya para mailaw, mapailaw yung flashlight na binili niya. So ako guys, pag nakabili kayo sa uh, yellow basket na nilagay ko dito, handa talaga akong tumulong para sa inyo. Sa pagbalik ng product, hindi ako maka-assure ng one hundred percent dahil nasa seller yan. Uh, pero pagtulong sa paano pagawin, paano i-open, so pare akong tumulong sa inyo. So ito, bagong-bago pa to guys, hindi ko pa ito buksan. Yan. Dalawang battery, meron isang charger. Pag nakabili ka, one set na. three in one. Mayroong box, mayroong battery, at saka flashlight. So yung iba kasi hindi nila alam kung paano pailawan. So kayo, pag nakabili kayo nito at hindi nyo alam paano pailawin ito, paano insert yung battery, panoorin yung video nito hanggang matapos. Okay, let's go. Atin i-try natin para makita nyo kung paano pailawin, paano insert ang battery sa flashlight na ito. So guys, pagkabili nyo guys, nakita nyo to. Yan, may plastic pa. Yan. Pag in-insert nyo ng ganyan, nang may plastic pa, hindi iilaw. Yan, titingnan. Mag-open na. Huwag dito i-open dahil ma-open dito. Bawal. Dahil pwedeng maaari mabasa. Dapat dito lang, tsaka yung hawak niyo dito. Yan. Tsaka sa ilalim ka, sa ilalim nga pala guys, meron siyang plastic yan. Huwag niyo itapon to dahil itong battery ito, two six fifty yung ano niya, yung laki uh, ng size ng battery. Tsaka ito, may purpose ito, huwag niyo itapon dahil pag meron kayong maliliit na battery, yung mga under two six fifty, pwede niyo magagamit. Ano? Insert niyo lang itong dalawa, tsaka yung mga maliliit na battery. Tapos takip niyo ulit, tapos pailawin niyo. So ito ang purpose ng gamit to. First, nagtataka rin ako bakit may ganito, pero ganun pala. So magagamit to kahit sa hindi to six fifty battery, huwag mong itapon magagamit. Tsaka ito guys, ito yung battery, tingnan nyo. Hindi ito mag-iilaw, hindi ito ilaw dahil may plastic. Okay. Ang pagkalagay pala ng battery guys, ganito. Ito yung head at yung uh, back niya. So first try ko nung first, pinasok ko to at saka hindi umilaw dahil may plastic. So tanggalin na lang natin, hindi ko na ipapakita dahil baka ma-stuck sa ilalim. So tatanggalin natin ang plastic, bagong-bago pa yan, oh. Kita-kita nyo. Oh, may plastic pa. Tanggalin ang plastic.
Tsaka kung kunwari lang guys, hindi talaga umilaw, so i-charge mo muna ang battery. Baka walang laman, pero imposible walang laman dahil bagong-bago eh, meron talaga. So ito, ito yung head, ito yung back, head yung first. Tapos other one, head ulit, head ulit. Hindi ganan, hindi ganito dahil hindi ilaw yan. So dapat ganito, ito pa rin yung kasunod. Tsaka ito yung panghuli. Yan. Tapos sarado natin. Tapos pailawin natin, tignan nyo. Yan oh. First. Yan first. Posible hindi yung ilaw yan dahil bagong-bago eh. May three option of light ito. Full light dito first. Ito yung second, low light. At ito yung third. Yan, pakindat-kindat. So yan. So bago oh. Legit. Oh, hindi masasayang yung pera nyo dahil pang siyam na bili ko na to. Sa mga ginamit ng kapatid ko, tsaka sa mga kilala ko nag-order. At tsaka marami pang nag-order. Makikita nyo, nag- nag-comment or nagbigay ng ng reviews sa ano, sa Yellow Basket. Tingnan nyo, merong mga good feedbacks at good reviews na nakabili ito, na napaka-legit at napakaganda. At matagal malubat. Yes, it is only one thousand plus. Hindi ko talaga binibigay yung specific na price dahil every now and then pwede itong increase. Pwede rin mag-decrease. At saka minsan free shipping. So pag nagustuhan mo to, kailangan mo, just click in your basket para makita mo, baka maabutan mo free shipping nang maka-order ka nito. So mas makasave ka ba pag free shipping. So napakaganda, napaka-legit. So yan yung paglagay ng battery pag bago kayo bibili ito. So meron pang uh, ano, ito, full set na to. Sa isang order mo, meron ka ng charger at meron dalawang battery, saka flashlight. At saka may ano to, may tali. So yan na guys. So yan, pag bumili kayo, pag gusto niyo to, pang dive, uh, fifteen, fifty meters, hindi ko nagkakamali ang pwedeng abutin sa lalim. fifty meters lang. Or twenty-five na di pa yung kayang abutin nito. So legit at saka subok na, napakaganda. Sa previous video ko napakita ko black yung color, pero sa nagkatagalan ng gamit nagiging white, natatanggal yung black. Pero no worries dahil magagamit pa rin. At saka super legit talaga, hindi mababasa, waterproof, napakaganda talaga guys. So huwag ka na magpapauli kung meron kang uh, ikaw anak na nakakita nito, or asawa or kapatid na merong uh, mangingisda sa inyo panggabi. So ito yung useful na flashlight at napakaganda at napaka-legit, affordable. Just click in your basket guys. Makita nyo rin yung mga good feedbacks. So thank you for watching. See you in the next video. May God bless you. Bye-bye.